So, iba't ibang klase naman ng isda ito. Ito ay mga 700 feet at yung iba may 500, may 400 feet. So, kung mapapansin nyo, lahat ng mga isda ngayon, bago siya makaangat, ay lumulobo na yung bituka niya, lumalabas sa bunganga niya yung ano, dahil sa sobrang lalim niya. Yung iba naman ay hindi na. So, tara at panoorin natin kung paano ba yung paggamit ng electric fishing reel. Yan, napakasimple lang. Hindi ka mapapagod. Talaga lang medyo malalim nga lang. At ang gagamitin mo ay yung mas mabibigat na weights na. Hindi pwede yung light lang. Kailangan yung mas puro. O, di ba? So tara na't panoorin natin at para inyo masaksihan ang bottom fishing gamit ang electric fishing reel. O, di ba? So enjoy watching, guys.
Oh, you try.
Oh, olek, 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 olek. Oh, tilapia.
Kinday, kinday.
Kinday.
This one salted oil, kinday. Oh,
Yeah.
Yes. Very expensive in Japan only.
Japan?
Yeah.
Maybe we go Japan.